Becomes dyed with the color of its thoughts. Yan ang sinabi ni Marcus Aurelius, at totoo ito hanggang ngayon. Ang isipan natin ay parang tela. Kung anong kulay ng pag-iisip ang paulit-ulit mong iniisip, yon ang unti-unting tumatatak sa kaluluwa mo. Kapag laging takot, duda, o inggit ang nasa utak mo, magiging ganun din ang ugali mo, kilos mo, at pananaw mo sa mundo. Pero kung ang isip mo ay puno ng pag-unawa, disiplina, at karunungan, unti-unti mong binabago hindi lang ang sarili mo, kundi pati na rin ang direksyon ng buhay mo. Ngayong nanonood ka, isipin mo, paano kung bukas mas matalas ka mag-isip? Paano kung mas kalmado kang magdesisyon? Paano kung unti-unti kang nagiging mas matalino, hindi dahil sa diploma, kundi dahil sa ugali mong mag-reflect, magbasa at matuto? Hindi iyan malabong pangarap, at sa video na ito, pag-uusapan natin ang sampung makapangyarihang Stoic techniques na pwedeng-pwede mong gamitin para mas gumaling mag-isip, mas lumalim ang pangunawa, at mas tumalas ang pagdidesisyon mo sa araw-araw. Kaya kung seryoso ka sa self-improvement, mental clarity, at stoic wisdom, i-like mo na ang video na ito, mag-subscribe ka, at i-hit mo ang notification bell. Dahil bawat linggo, maglalabas tayo ng content na hindi lang nakaka-inspire, kundi talagang nakakatulong para tumino, tumalino, at tumatag ang pagkatao mo. Simulan na natin ang journey na ito tungo sa mas matalino at mas matatag na ikaw. Number one. Gawing guro ang pagbabago. Isa sa pinakamahirap tanggapin sa buhay ay ang pagbabago. Minsan, bigla na lang tayong nawalan ng trabaho. Minsan, ang mga taong akala natin ay habang buhay nating kasama, unti-unting lumalayo. Minsan, kahit simpleng bagay lang, tulad ng paborito mong tindahan na nagsara o paglipat ng kaibigan mo sa ibang lugar, parang may kirot na dala. Natural lang na mahirapan tayong tanggapin ang mga pagbabagong yan. Kasi ang utak natin ay programmed para sa familiarity. Gusto natin ng routine, ng mga bagay na alam na natin. Pero ayon sa mga Stoic, ang pagbabago ay hindi kaaway. Isa itong guro. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "Loss is nothing else but change, and change is nature's delight." Sa madaling salita, ang pagkawala, ang paglipas at ang pagtatapos ay likas sa buhay, at mas pinipili ng kalikasan ang pag-usad kaysa pananatili. Isipin mo ito, lahat ng paglago sa buhay mo may kaakibat na pagbabago. Noong lumipat ka ng bahay, kahit nakakatakot, natuto ka ng independence. Noong na-heartbroken ka, natutunan mong mahalin ang sarili. Noong nagsimula ka ng bagong trabaho, kahit nakakapanibago, nadagdagan ang skills mo at confidence. Lahat ng ito ay dahil may pagbabago. At kung titingnan natin ng tama, bawat pagbabago ay may dalang leksyon. Ang Stoic mindset ay hindi yung tipong, sige na nga, tatanggapin ko na lang. Ito ay aktibong pagtanggap, isang mentalidad na nagsasabing, may matututunan ako rito, Kaya kong humugot ng karunungan sa bagong karanasang ito. Halimbawa, may bagong software sa opisina, tapos hirap na hirap ka sa paggamit. Pwede kang mainis at magreklamo, or pwede mong tanungin ang sarili mo, ano kayang bagong skill ang matututunan ko rito? Paano kaya ito makakatulong sa akin sa long term? Ganito mag-isip ang isang Stoic. Hindi nila sinusukuan ang pagbabago, ginagawang guro ang bawat pagkakataon. Kaya mula ngayon, kapag may biglang nangyari sa buhay mo, isang pagbabago, malaki man o maliit, huwag agad sabihin bakit ganito. Sa halip, tanungin mo, anong itinuturo nito sa akin? Dahil sa totoo lang, sa likod ng bawat pagbabagong akala mo ay sagabal, nandoon ang oportunidad para tumalino, tumatag, at lumalim. Ang taong marunong tumanggap ng pagbabago ay taong laging may natututuhan. At ang taong laging natututo ay hindi lang tumatalino, kundi nagiging mas matibay kaysa kahapon. Number two, yakapin ang hindi komportable. Ano ang una mong reaksyon kapag nahirapan ka? Kapag may task na hindi mo gamay o kapag napunta ka sa sitwasyong hindi ka sigurado? Ang natural na tugon ng marami ay umiwas. Pero ang mga Stoic, hindi sila umiiwas, sila ang lumalapit. Bakit? Dahil alam nilang ang tunay na talino ay nahuhubog sa hirap, hindi sa ginhawa. Isipin mo ang isang tao na gustong matutong maggitara. Noong una, masakit sa daliri. Mali-mali ang kuha sa chords, nakakainis, nakakapagod. Pero kung hindi siya umatras at tuloy-tuloy pa rin kahit mahirap, hindi lang siya natutong maggitara. Natutunan din niya ang halaga ng disiplina, tiyaga at matinding focus. Sabi ni Marcus Aurelius, "The obstacle is the way." Ibig sabihin, ang mismong humahadlang sa'yo, yon ang daan patungo sa pag-unlad. Ang discomfort o pagiging hindi komportable ay hindi babala. Ito ay paanyaya. Paanyaya para lumabas ka sa comfort zone at makilala mo ang mas malakas at mas matalinong bersyon ng sarili mo. Halimbawa, natatakot kang magsalita sa harap ng tao. Baka nandyan ang susi para sa mas malaking self-confidence. Hirap kang humindi sa tao. Baka ito ang oportunidad para matuto ng boundaries. Naiilang ka sa katahimikan. Baka may aral ang silence na hindi mo pa nauunawaan. Ang pagiging komportable ay hindi masama, pero kapag lagi ka na lang nandyan, tumitigil ang paglago. Ang Stoic mindset ay nagsasabing, hindi ako takot sa hirap, dahil alam ko sa bawat hirap may talinong kasunod. Kaya sa susunod na may dumating na pagsubok, huwag kang umatras agad. Huwag mong sabihing, ang hirap naman nito. Sabihin mo, baka ito ang kailangan ko para lumakas. Dahil ang utak na sanay sa hirap ay utak na matalas. At ang puso na sanay sa discomfort ay pusong buo. Kung gusto mong tumalino, huwag mo lang hanapin ang madali. Hanapin mo rin ang mahirap at manatili roon hanggang sa matuto ka. Dahil minsan, ang hindi mo gustong daan, yung palang talaga ang tamang daan.
Number three. Matutong magpahinga, disengagement. Sa panahon ngayon, parang kasalanan ang magpahinga. Laging may hustle, laging may deadline, laging may kailangang habulin. Pero sa pananaw ng mga Stoic, ang taong marunong magpahinga ay mas matalino kaysa sa laging abala. Bakit? Dahil alam nilang ang isip ay parang katawan. Kapag sunod-sunod na pinipilit, napapagod, bumabagal, at lumalabo ang direksyon. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "Men seek retreats, but the best retreat is within yourself." Tayong lahat naghahanap ng bakasyon, sa tabing dagat, sa bundok, sa labas ng syudad. Pero ang tunay na pahinga ayon sa Stoics ay yung natutunan mong tumahimik at magpahinga kahit nasa gitna ka ng gulo. Ang tawag dito, deliberate disengagement. Hindi ito pagiging tamad, hindi ito pag-iwas, ito ay matalinong pahinga. Isang desisyong pansamantalang umatras para luminaw muli ang isip. Isipin mo ang isang pintor. Kapag sobrang lapit niya sa kanyang obra, hindi na niya makita ang kabuuan. Kaya anong ginagawa niya? Umatras siya, pinagmasdan muli. At doon niya nakikita ang kailangan niyang baguhin o ayusin. Ganito rin ang utak natin. Kapag sunod-sunod ang gawa, sunod-sunod din ang pagkalito. Kapag walang pahinga, walang espasyo para sa bagong ideya. Kaya anong pwede mong gawin? Maglakad ng walang cellphone. Umupo sa isang tahimik na lugar kahit sampung minuto. Magbasa, magsulat, magdasal, o simpleng huminga lang. Maglaan ng oras sa araw mo para hindi gumawa ng kahit ano at hayaan ang isip mong mag-recharge. Ang tawag ng Stoics dito ay inner retreat. At sa retreat na yon, natututo kang makinig muli sa sarili mo. Doon mo naririnig ang totoo mong boses, hindi lang yung ingay ng social media, expectations, o pressure ng mundo. Kapag natutunan mong magpahinga ng may intensyon, mas magiging malinaw ang pag-iisip mo. Mas mabilis mong naiintindihan ang problema. Mas matalas ang analysis mo. At mas nakakagawa ka ng mga desisyon na may lalim at direksyon. Hindi laging sagot ang trabaho pa. Minsan, ang sagot ay, sandali lang, lalayo muna ako. Kaya huwag kang matakot na umatras paminsan-minsan. Sa pag-atras mo, doon mo makikita ang buong larawan. At sa sandaling yon ng katahimikan, doon mas lalong tumatalino ang isang Stoic. Number four. Huwag tumigil sa pagkatuto, lifelong learning. Akala ng iba, ang pagkatuto ay natatapos sa graduation, na kapag may diploma ka na, sapat na. Pero para sa mga Stoic, ang tunay na matalino ay yung hindi kailanman tumitigil sa pagkatuto. Sabi ni Epictetus, "Only the educated are free." Pero ang educated na tinutukoy niya, hindi lang yung may degree. Ito ay yung taong patuloy na natututo araw-araw dahil alam niyang ang mundo ay puno ng aral kung marunong ka lang tumingin. Tingnan mo ang mga bata. Kapag may bagong nakita sila, namamangha sila. Ang dami nilang tanong, ang dami nilang gustong malaman. Pero habang tumatanda tayo, nawawala ang wonder.
Nauubos ng trabaho, stress, at paulit-ulit na routine ang ating kuryosidad. Dito pumapasok ang Stoic mindset. Gawin mong habit ang pagkatuto. Hindi lang para sa career mo, kundi para sa kalayaan ng isipan mo. Paano? Magbasa araw-araw, kahit ilang pahina lang. Makinig sa podcast na makabuluhan habang naglalakad o nagluluto. Magtanong sa matatanda o ibang tao, minsan, mas marami pa silang maituturo kaysa sa libro. Mag-reflect pagkatapos ng bawat araw. Anong natutunan ko ngayon? Ang Stoic ay hindi lang nakikinig. Nag-o-observe, nag-a-apply, nagbabago ng ugali batay sa natutunan. At dito siya tumatalino, sa aktwal na paggamit ng karunungan, hindi lang sa pag-iipon ng impormasyon. Sa panahon ngayon, wala ka ng excuse para hindi matuto. Lahat ng resources andyan na, libre sa YouTube, apps, online courses, ebooks, articles. Pero paalala rin ng mga Stoic, hindi sukatan ang dami ng natapos mong basahin o panoorin. Ang sukatan ay, paano nagbago ang buhay mo dahil dito? Ang totoong matalino ay hindi lang nag-aaral, nagbabago. Kaya kahit anong edad mo, kahit anong estado ng buhay mo ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Ano ang huling natutunan ko? At paano ko ito gagamitin bukas? Dahil ang utak na ginagamitan araw-araw, lumalalim. Ang isipang laging bukas, lumalawak. At ang taong patuloy na natututo, hinding-hindi maliligaw. Sa Stoic philosophy, bawat araw ay paaralan. Ang mundo ang guro mo. At ang talino ay bunga ng pakikinig, pagmamasid, at pagsasabuhay. Number five. Pasasalamat ay talino. Kapag naririnig natin ang salitang pasasalamat, madalas iniisip natin ito bilang emosyon, isang reaksyon kapag may nagbigay ng tulong o kabutihan. Pero sa pananaw ng mga Stoic, ang pasasalamat ay hindi lang damdamin, isa itong disiplina, isang uri ng pagtingin sa mundo na nagpapalawak ng isipan at nagpapalalim ng pang-unawa. Sabi ni Marcus Aurelius, "When you arise in the morning, think of what a precious privilege it is to be alive, to breathe, to think, to enjoy, to love." Hindi ito simpleng quote. Isa itong paalala na ang buhay, sa kabila ng problema, pagod, at pagkukulang, ay isang regalo. At ang taong marunong magpasalamat ay taong mas nakakakita ng aral sa bawat pangyayari. Isipin mo ito, kapag may pagkakamali ka sa trabaho, pwede kang mainis. Pero kung marunong kang magpasalamat, sasabihin mo, "Buti na lang natuto ako." Kapag may nawalang tao sa buhay mo, pwede kang malugmok. Pero kung may gratitude ka, marunong kang magsabing, "Salamat sa panahong nakasama ko siya."
Sa bawat sitwasyon, mabuti man o masakit, may leksyon. At ang gratitude ang susi para makita mo ang leksyong yon. Ang utak na laging nagrereklamo, makitid. Pero ang utak na marunong magpasalamat, bukas. Bukas sa posibilidad. Bukas sa karunungan. Bukas sa paglago. Kaya ang pasasalamat ay hindi pagiging positive thinker lang. Ito ay pagkilala sa kahulugan ng bawat karanasan. At sa pagkilalang ito, mas lumalalim ang pag-unawa mo sa sarili, sa buhay at sa mundo. Subukan mong gawing habit ang gratitude. Bago matulog, tanungin ang sarili, ano ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat ko ngayon? Kapag may nangyaring hindi inaasahan, itanong, ano ang gusto nitong ituro sa akin? Simple lang, pero napakalakas ng epekto. Dahil ang pusong marunong magpasalamat ay pusong hindi madaling lamunin ng inggit, galit o takot. At ang isipan na puno ng pasasalamat ay isipan na mas malinaw, mas matalas, at mas matibay. Tandaan, ang tao na marunong tumingin sa meron siya ay mas mabilis makakita ng oportunidad sa kahit anong sitwasyon. At doon nagsisimula ang tunay na katalinuhan. Number six. Pagmamasid na may malasakit, mindful observation. Kailan ka huling tumigil para lang manood? Hindi T V, hindi YouTube, kundi manood ng mundo sa paligid mo. Yung simpleng pagtingin sa paggalaw ng ulap, sa dahon na hinahampas ng hangin, o sa mga taong abalang-abala sa kalsada. Para sa mga Stoic, ang pagmamasid na may malasakit ay hindi basta idle time. Ito ay isang training para sa utak. Sabi ni Seneca, time discovers truth. Kapag binigyan natin ng oras ang pagmamasid, doon lumilitaw ang katotohanan, hindi lang tungkol sa paligid, kundi pati na rin sa sarili natin. Sa sobrang dami ng distractions ngayon, cellphone, social media, ingay sa paligid, bihira tayong huminto para talagang mapansin ang mga detalye. Pero doon mismo, sa katahimikan ng pagmamasid, nahahasa ang talino. Bakit? Kasi kapag natututo kang tumahimik at manood, nahihinto ang autopilot mode mo, napapalitan ito ng awareness, at dito nagsisimula ang pag-unlad ng utak. Halimbawa, kapag tahimik mong pinapanood ang reaksyon ng isang kausap, mas naiintindihan mo ang tunay nilang damdamin. Kapag pinagmasdan mo kung paanong dumarating at nawawala ang emosyon mo sa loob ng isang araw, mas naiintindihan mo ang sarili mong ugali. Kapag nakita mo ang detalye ng isang sitwasyon bago ka mag-react, mas matalas ang desisyon mong ginagawa. Ang pagmamasid ay hindi lang para sa artista, pintor o siyentipiko. Ito ay kasanayang Stoic dahil ito ay disiplina ng pagiging alerto, ng pagkilala sa realidad at ng pagkilatis bago mag-react. Paano mo ito maisasabuhay? Tuwing umaga, bago mag-cellphone, tumingin muna sa labas. Kapag naglalakad, huwag mag-music, pakinggan mo ang paligid.
Kapag may kausap ka, huwag mo agad sagutin, pakinggan mo ang tono, ang galaw, ang di sinasabi. Ang pagmamasid na may malasakit ay parang pagpapatalas ng kutsilyo. Hindi agad halata ang resulta, pero sa tamang panahon, mas mabilis kang makakataga ng katotohanan. Ang talino ay hindi lang galing sa nababasa, kundi sa napapansin. At ang taong marunong makaobserba ay taong bihirang maloko, bihirang maligaw, at bihirang magsisi sa desisyon. Kaya simula ngayon, huwag mong baliwalain ang mga simpleng bagay sa paligid mo. Dahil minsan, ang pinakamalaking karunungan, nakatago sa mga bagay na matagal mo nang hindi pinapansin. Number seven. Makinig ng buo. Active listening. Madalas nating iniisip na ang talino ay nasusukat sa galing magsalita. Kung gaano ka kabilis mag-isip ng sagot, gaano ka kagaling mangatwiran. Pero sa Stoic philosophy, ang tunay na matalino ay hindi lang magaling magsalita, kundi marunong makinig. Sabi ni Epictetus, "We have two ears and one mouth so that we can listen twice as much as we speak." Napakasimple pero napakalalim. Binigyan tayo ng dalawang tenga at isang bibig, hindi ba't malinaw ang mensahe? Mas dapat tayong makinig kaysa magsalita. Pero sa totoo lang, ilan ba talaga ang nakikinig ng buo? Yung hindi nagmamadaling sumagot? Yung hindi iniisip ang sasabihin habang nagsasalita pa lang yung kausap? Yung hindi nag interject para lang maipilit ang opinyon? Ang active listening ay hindi passive. Hindi lang ito tahimik ka habang may nagsasalita. Ito ay pagbibigay ng buong presensya, emotional, mental, at spiritual. Kapag nakikinig ka ng buo, natututo ka hindi lang sa sinasabi ng iba, kundi pati sa paraan ng pagsabi nila. Napapansin mo ang damdamin. Napapansin mo ang galaw. At dito mo nakikita ang mas malalim na katotohanan sa likod ng mga salita. Paano ito ginagawa? Itigil ang pag-iisip ng rebuttal habang may nagsasalita. Tumingin sa mata, iwasan ang cellphone. Magtanong, hindi para sumabat, kundi para mas maintindihan. Ulitin ang narinig gamit ang sarili mong salita. Ang pagkakaintindi ko, ganito ba ang ibig mong sabihin? Kapag ginawa mo ito, mas lalo kang rerespetuhin ng kausap mo. At higit sa lahat, mas lumalawak ang pananaw mo sa mundo. Ang dami mong matututunan sa mga kwento ng ibang tao. Mga karanasan na hindi mo kailanman naranasan. Mga pananaw na hindi mo kailanman naisip. Mga aral na hindi mo mababasa sa libro, pero maririnig mo sa puso ng iba. Ang Stoic ay hindi ang pinakamalakas ang boses. Siya ang pinakamalalim makinig. Dahil alam niyang ang bawat tao ay may itinuturo, kahit hindi ito sinasadya. Kaya sa susunod na may kausap ka, huwag ka lang tumango para matapos agad. Makinig ka. Nang buo, nang may malasakit. Baka doon mo maramdaman na mas tumalino ka, hindi dahil sa sinabi mo, kundi dahil sa natutunan mong pakinggan ang iba. Number eight. Tahimik para tumalino, the power of silence.
Sa mundo ngayon na puno ng ingay, mula sa tunog ng cellphone notifications, traffic, social media, at twenty-four seven news, parang nakakatakot ang katahimikan. Pero para sa mga Stoic, ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay kapangyarihan. Sabi ni Seneca, "We suffer more often in imagination than in reality." At madalas, ang imahinasyong yan ay pinalalala ng sobrang ingay sa paligid at sa isip. Ang tahimik na sandali ay hindi lang para sa kapayapaan, kundi para sa kalinawan. Ito ang panahon kung kailan naririnig mo ang totoong sarili mo. Hindi ang boses ng mundo, kundi ang boses ng budhi mo. Kapag natuto kang tahimik, mas malinaw mong naiintindihan ang nararamdaman mo. Mas naayos mo ang magulong kaisipan. Mas nakikita mo ang ugat ng problema, hindi lang ang sintomas. At sa prosesong yan, lumalalim ang talino mo. Ang Stoics ay pinahahalagahan ang inner stillness. Hindi mo kailangang umakyat ng bundok o mag-retreat sa probinsya para maranasan ito. Minsan, kailangan mo lang ng limang minutong walang kausap, walang cellphone, at walang gulo. Subukan mo ito. Umupo sa isang tahimik na lugar, kahit sa sulok ng kwarto. Huminga ng malalim. Walang kailangang isipin, walang kailangang ayusin. Hayaan mong magsalita ang katahimikan. Makinig ka. Marahil sa simula, maiilang ka. Baka mabagot ka. Baka hanapin mo agad ang cellphone mo. Pero kapag pinayagan mong manatili sa katahimikan, mapapansin mong may mga sagot na lumilitaw. Hindi dahil may nagsalita, kundi dahil ikaw ay natutong makinig sa loob. Ang tahimik na tao ay hindi nangangahulugang walang laman ang isip. Madalas, siya pa nga ang may pinakamatinding lalim dahil sanay siyang manahimik, mag-obserba at mag-isip bago magsalita. Hindi laging kailangan ng mabilis na sagot. Hindi lahat ng tanong kailangan ng reaksyon agad. Minsan, ang pinakamatalinong hakbang ay ang tumahimik muna. Kaya kung gusto mong tumalino, hindi lang sa pamamagitan ng pagbabasa o pakikinig, matutong tumahimik. Dahil sa katahimikan, naroon ang linaw. At sa linaw, naroon ang tunay na karunungan. Number nine. Matuto sa iba't ibang tao, diverse interactions. Kapag iniisip natin ang pagkatuto, kadalasan naiisip agad natin ang libro, lecture, o online course. Pero ayon sa mga Stoic, isa sa pinakamalalim na paraan para tumalino ay makipag-usap sa iba't ibang uri ng tao. Sabi ni Seneca, "Associate with people who are likely to improve you." At hindi lang ito tungkol sa mentors o eksperto. Minsan, ang pinakamatinding aral ay nanggagaling sa taong hindi mo inaasahan, Isang driver ng jeep, tindera sa palengke, o isang matandang kapitbahay. Bakit? Dahil bawat tao ay may dalang karanasan, pananaw, at kaalamang hindi mo pa alam. At kapag marunong kang makinig, tanungin at magpakumbaba, napapalawak mo ang mundo mo. Isipin mo ito. Ang barista sa paborito mong kapehan, may kwento tungkol sa hirap ng minimum wage. Ang kaibigang lumaki sa probinsya, may paniniwala at values na ibang-iba sa nakasanayan mo. Ang kasamahan mong mas tahimik, maaaring may idea na di mo pa kailanman naiisip. Kapag pinakinggan mo sila, hindi mo lang sila naiintindihan, kundi mas lumalawak ang perspektibo mo. At doon nagsisimula ang tunay na katalinuhan, sa pagkilala na hindi ikaw ang sentro ng mundo. Paano mo ito maisasabuhay? Maging bukas sa pakikipag-usap sa mga taong iba ang paniniwala sa iyo. Magtanong, hindi para kontrahin, kundi para umunawa. Iwasan ang pagiging judgmental. Sa halip magsabi ng, pwede mo bang ikwento kung bakit mo iniisip yan? Ang Stoic ay hindi sarado sa ideya ng iba. Hindi siya nabubuhay sa echo chamber. Alam niya na sa pagtanggap sa iba't ibang karanasan, lumalalim ang kanyang pagkakaintindi sa mundo. At higit sa lahat, natututo siyang maging mas mahinahon, mas maunawain, at mas matalino sa paghusga. Sa panahon ngayon, madali na lang iswipe ang mga ideyang hindi natin gusto. Unfollow, block, cancel. Pero kapag laging ganon, tayo rin ang nawawalan ng oportunidad para matuto, para umunawa at para lumago. Kaya sa susunod na may makausap kang ibang tao, lalo na yung sa tingin mo ay hindi mo vibe, subukan mong makinig, magtanong at magbukas ng isipan. Dahil baka sa kanila mo marinig ang ideyang matagal mo nang kailangang marinig. At tandaan, hindi lang libro ang nagtuturo. Minsan ang pinakaimportanteng guro, tao rin. Number ten. Piliin ang kuryosidad kaysa paghusga. Curiosity over judgment. Sa panahon ngayon, isang swipe lang, may opinyon na tayo. Isang post lang, may hatol agad. Pero ayon sa mga Stoic, ang talino ay hindi nakikita sa bilis mong humusga, kundi sa kakayahan mong maging bukas at mausisa. Sabi ni Epictetus, "It is impossible for a person to begin to learn what he thinks he already knows." Kung sa palagay mo, alam mo na ang lahat, isinasarado mo na ang pinto ng pagkatuto. Kaya imbes na magtanong, nanghuhusga ka. Imbes na makinig, kumukontra ka agad. Pero ang taong mausisa, hindi natatakot sa bago o kakaiba. Ang tanong niya palagi ay, bakit kaya ganito ito? Anong pwede kong matutunan dito? Isipin mo ang bata. Walang pakialam sa tama o mali agad, tanong lang ng tanong. Bakit umiilaw ang buwan? Bakit may pawis? Bakit may umiiyak kahit walang sugat? At sa tanong na yon, nagsisimula ang talino. Paano kung kahit matanda na tayo, bitbit pa rin natin ang kuryosidad na yon? Kapag may ideyang hindi mo gusto, imbes na i-dismiss, tanungin mo, ano kaya ang pinagmulan nito?
Kapag may taong iba ang paniniwala, imbes na iwasan, tanungin mo, ano kayang karanasan ang meron siya? Kapag may konseptong bago, imbes na sabihing weird, sabihin mo, interesting, gusto kong maintindihan pa. Ang taong mausisa, hindi nangangahulugang walang prinsipyo. Ang ibig sabihin nito, handa siyang matuto bago humusga. At sa ganitong mindset,